Okay, so yung tanong na sasagutin natin, Attorney Aldrin, meron po akong 5 taong gulang na anak. Okay, doon sa aking dating kasintahan. At hindi kami kasal at ang pangalan ko ay wala sa birth certificate ng bata. Gusto ko po sana makita ang anak ko dahil hindi ko pa siya nakikita simula nung pinanganak siya. Nag-alok naman po ako ng financial support pero ayaw pa rin ako payagan ng nanay na makita ang bata. Ano po ba ang aking dapat gawin? Okay, so dapat nating matandaan, no, kapag ikaw ay isang ama ng isang illegitimate child, okay, isang non-marital child, no, hindi pwedeng ipagkait sa'yo yung iyong legal, moral, inherent, and natural right to be with your child. Okay? Yung support, ibang aspeto yun na pag-usapan natin in a little bit, no? Pero yung iyong visitation ay hindi pwedeng ipagkait sa'yo. Okay? Lagyan natin ng konting distinction para mas maliwanag. Kapag ang isang bata ay legitimate child, okay, born of a legitimate father and mother within the lawful bounds of marriage, ang iiral dyan in case of doubt yung sa tatay. Okay? Ngayon, kung illegitimate child, sa nanay yung parental authority na tinatawag. Ibig sabihin, syempre, lalo kapag 7 years and below, nanay yan. And even 7 years and above, nanay pa rin ang may parental authority sa pagpapalaki, 'di ba? Pag-aaruga, 'di ba? Pag-educate dun sa bata, pag-aalaga dun sa bata, nasa nanay po. Pero, ngunit, datapwat, si tatay, syempre meron naman siyang karapatan na natural, na legal, na moral, na makapiling yung bata, mabisita yung bata, mahawakan yung bata, di ba? Yun nga lang, kapag illegitimate child, okay, kapag illegitimate child yung bata or non-marital child, pwedeng limitahan ni nanay, di ba? Pwedeng limitahan, kaya sabihin, o sige, pwede mong, ano yan yung bisitahin anak mo, Sabado, o dun sa nanay ko, puntahan mo, o dun sa tatay ko, puntahan mo ng afternoon, after lunch. O pwede. Pwede niyang limitahan, pwede niya, in other words, pwede niyang lagyan ng <laughs> rules. Kumbaga, pero hindi niya pwedeng absolutely na ipagbawal. So, ngayon, one question is yung support. Paano ba yung support? Eh, Attorney Aldrin, gusto ko naman magbigay ng support, pero ayaw ibigay, ipakita sa, may punto ka naman. So ganon, eh, Ilaban mo yung karapatan mo dun sa anak mo. Ngayon, kung hindi ka nagsusuporta, eh syempre pwede kang makasuhan dyan ng violence against women and children 9262 at pwede ka pang makulong. So yung suporta, obligasyon mo eh, regardless kung nabibisita mo, regardless kung may kustodiya ka, regardless kung nakakapiling mo yung bata, no question that, obligasyon mo na magsuporta. Pero yung cost, yung makita mo yung anak mo, makasama mo, makapiling mo, dapat mong igiit yan, dapat mong ilaban yan dahil karapatan mo yan.